Kani sir, daan na ng bakal, ipit na lang nila.
Hindi ka na naawa dun sa mga estudyante dyan, saka yung mga tao dito? Hindi mo ba sila iniisip?
Iniisip ko rin po kasi
Bakit ka nagbayad ng hindi complete?
gumawa nga ho kami ng flood control.
So, okay, bibigyan ako ng background para maintindihan ng lahat, no? 2021 budget proposal for 2022. So, previous administration pa ito, no? Previous DPWH, previous administration. Pinondohan to for 96.5 million. Flood control. Okay. Totoo naman, kailangan naman talaga ng flood control dito. Kasi may community dito, may eskwela doon. So, ang sinabi ng community, talagang pag tumataas yung tubig dito, especially during the rainy season, binabaha sila. Okay. Pinondohan for 2022 budget, 2021. Okay. 2021, nagsimula na silang mag-procure, nagpa-bid na sila. Early procurement yon. Ang nanalo, St. Timothy. Yung sinasabi niyang si Romando, yun yung dummy ni Discaya. Okay, inamin na naman ni Discaya yon sa Blue Ribbon. St. Timothy, ito din yung nakita natin sa Bulacan, ito din yung nakita natin sa Mindoro. Okay. 2022, January, inaward niya. At nagsimula na silang, nagsimula kuno sila noong 2022. No, nung January 2022. Okay. October, nakalagay sa record, tapos na daw yung project.
Na anong taon ito?
2022 din. Okay? Kasi yun ang timeline. Tapos, nagbayad na sila, nagsimula na sila magbayad, at nag-fully pay sila January 2023. Sinabi niya, aminado naman siya na hindi pa tapos, partially completed lang daw. Pero ang pangako daw sa kanya nung contractor, bayaran mo na ako ng buo, huwag ka mag-alala, tatapusin ko. Okay, ngayon, tinanong natin yung community. Meron bang project dito? Simula nung 2022, or meron bang gumagawa ng project dito noong 2022? At meron bang natapos dito kahit na konti man lang? Ang sagot nila, wala. And meron tayong pictures taken just 3 weeks ago, less than a month ago, from galing sa tulay na yon, na nakikita na wala talaga dito. Pinakita na namin sa inyo yon. Galing sa kapitan yon. Nagsimula lang ito, talagang gumawa yan, yung sinasabi niya na meron na daw dati, 3 weeks ago lang. At kinonfirm yan ng community. So ito ay ghost project na nasimulan, na pondohan ng previous administration at nag-carry over na lang ngayon, noong 2022. So, kung ano yung nakita natin sa Bulacan, ako personally, nakakita na rin ako ng ganito na wala talaga, pero hinabol na lang nung pumutok to, itong isyong to, hinahabol, pinipilit habulin ni yan, kung sino man yan, si St. Timothy yan, kung sino man yan, hinahabol na lang para kunyari may nagawa. Pero wala, ghost project talaga. At ito, papakasuhan na namin yung DE na yan. At kung magsabi siya kung sino pa ang mga involved dito, na ngayon ayaw pa niyang umamin, siguro natatakot siya, lahat yan makakasuhan. And sigurado kulong dito. Kulong to. And the records will show that they paid for a ghost project. 100 million almost. Unang-una, no? Sa mga ibang DE sa buong Pilipinas, kung ako sa inyo, huwag nyo na akong hintayin na pumunta sa mga distrito ninyo at makakita din ng ganito. Lumapit na kayo, mag-come forward na kayo, mag-come clean na kayo kasi mahuhuli at mahuhuli din kayo ng ICI. Sa DE, sa mga regional director, magsabi na kayo. Huwag nyo nang hihintayin na umabot pa sa ganito. Lumapit na kayo, umamin na kayo, mahuhuli at mahuhuli din kayo. At sinasabi ko sa inyo, wala akong pakialam kahit maubos lahat ng DE sa Pilipinas. Kahit maubos lahat ng RD sa Pilipinas. Wala akong pakialam. Kung kinakailangan maubos kayong lahat, uubusin namin kayo. At ipopromote na rin natin yung mga maayos dito sa DPWH na hindi ginagawa yung kamukha ng ginawa dito.